Gustong imbitahan sa pagdinig ng Senado ang ama ni Bamban Tarlac Mayor Alice Guo para direkta ng tanungin kung Chinese o Pilipino nga ba talaga ang alkalde.
Nahaharap sa reklamong katiwalian ang mayor ng Bamban, Tarlac na si Alice Guo.
Hindi po ako nagsisinungaling. Ako po ay isang Filipino at hindi po ako spy.
Narito ngayon ang eksklusibong impormasyon patungkol sa tunay na pagkatao ng tatay ni Alice Guo na may malakas na ebidensya na ito ay naglilink sa CCP at salamat sa isang vlogger na nagbigay sa akin ng mahalagang ebidensya na nag-uugnay sa ama ni Alice G na si Anel G sa isang CCP Link Chinese Association. Samantala, ayon sa kamakailang pagdinig ng Senado, ang ugnayan ni Alice G sa China ay mas malinaw na ngayon kaysa dati. Kaya nga naman talakayin natin ang lahat ng misteryong ito sa kanya. Atin itong pag-usapan, mga kaibigan. Tama ang naging pagsusuri sa Alice School. Ang konklusyon ay ang Alice School ay isang front ng isang malakihang scam at money laundering operation na nabisto. Pumasok siya sa opisina ng pagkaalkalde na umaasang palawakin ang operasyon sa likod ng mga eksena, ngunit nahuli at ngayon ay kinakailangan niyang gumawa ng mga kasinungalingan sa kanyang ugnayan sa CCP. Hindi dapat maliitin ang kanyang koneksyon sa CCP dahil ibubunyag natin ang mga ebidensya na nagpapakita ng sitwasyon sa pagkakataong ito. Wala nang halaga ang anumang argumento tungkol sa kanyang ugnayan sa nasyonalidad dahil ang tunay na issue dito ay ang mga aktibidad ng criminal group na gumagawa ng mga bagay tulad ng human trafficking, detentions, hacking at iba pa. At kabahagi nito si Alice. Sa kamakailang pagdinig, ibinunyag ni Alice Guo ang isang business partner ng mga pangunahing suspect sa pinakamalaking scam at billion-dollar money laundering case sa Singapore. Ngunit bago natin talakayin ito, kailangan nating bumalik sa pangalan ng pamilyang Guo at magsimula sa kanyang ama. Ang Guo ay isang pangalan ng pamilya mula sa Southern China, sa isang bayan na tinatawag na Jinjin, malapit sa Taiwan Strait, sa probinsya ng Fujian. Ayon sa Chinese Wikipedia, ang pangalan ng pamilyang Guo ay nagsimula noong 700 BC at umaabot sa buong Southeast Asia. Kaya makatwirang mayroong pangalan ng pamilyang Guo sa Pilipinas. Isang tagapanood ang nagpadala ng isang email sa isang vlogger na may kasamang mga larawang ito. Ang mga salitang nabilugan dito ay nangangahulugang Chai, na isang tiyak na nayon kung saan nagmula ang pangalan ng pamilyang Guo.
Tinignan ko ang mga asosasyon na nagpadala ng mensahe ng pagbabati kay Alice Guo para sa kanyang pagkakapanalo bilang alkalde noon. Isa dito ay mababasa natin ang salitang Family Pride at mula sa Hong Kong Chai Guo Clan Association ang nagsulat nito. At isa pa mula sa Hong Kong Chai Association at ang ikatlo ay mula sa Philippine Chai Association. Pansinin na bahagyang magkakaiba ang kanilang mga pangalan, ngunit lahat ay nagpapahiwatig na ang mga asosasyong ito ay kabilang sa mas malaking pamilyang Guo at umaabot sila sa iba't ibang bansa na konektado batay sa pangalan ng pamilya. Narito ang unang piraso ng impormasyon na natagpuan. Noong 2018, ang ama ni Alice ay isang honorary advisor para sa Philippine Chai Tea Association. Sa artikulong ito, marami mga individual na may apelyidong Guo ang nagsisilbi sa partikular na asosasyon na ito, kahit ito ay nagpapatunay na ang ama ni Alice G ay nasa Pilipinas pa rin noong 2018 at aktibong nakikilahok sa lokal na komunidad ng mga Chino. Inihayag ng Senado na ang ama ni Guo ay madalas nang bumabalik sa China. Sa katunayan, minsan higit sa 3 biyahe kada buwan. Ngunit pagkatapos ng karagdagang pagsisiyasat, tila mas kahina-hinala ito kaysa sa aktwal na paglalakbay lamang dahil lumilitaw ang artikulong ito. Ito ay isang kaganapan na nagdiriwang ng bagong pamumuno ng isa pang asosasyon, ngunit nauugnay sa parehong pamilyang Guo at dinaluhan ito ni Drew Fon, ang Deputy Director ng Coordination Department ng CCP Liaison Office na isang pangunahing ahensya ng espiya ng Chinese Communist Party. Narito pa ang mga ugnayan sa CCP, bahagi ng United Front Department ng Fujian. Ipinadala nila ang kanilang direktor, gayon din ang Communist Party boss ng Chai Village. Ipinapakita nito na ang pamilyang Guo at ang kanilang mga asosasyong nakaugnay sa Pilipinas ay napakalapit na konektado sa mga organisasyon ng Chinese Communist Party. Ang iba pang mga miyembro mula sa asosasyon ng ama ni Alice Guo ay dumalo rin sa kaganapang ito, kaya't masasabi ko nang walang pag-aalinlangan na ang pamilyang Guo ay may malaking ugnayan sa CCP sa pamamagitan ng kanilang United Front Operations. Ang United Front Operations ay isang malawak na overseas network na nangangampanya sa ideya na magkakaroon ng overseas reach ang Chinese Communist Party sa bawat bansa at bawat Chinese community upang kontrolin ang karamihan ng iniisip ng komunidad tungkol sa CCP at sinisikap nitong akitin ang mga asosasyon sa iba't ibang bansa upang gawin ang kanilang trabaho sa iba't ibang paraan. Kasama na ang donasyon sa mga politiko, paglagay ng mga tao sa kapangyarihan at iba pa.
Ang Fujian, tulad ng nabanggit ko, ay isang probinsya na malapit sa CCP dahil sila ay na-capture overseas sa pamamagitan ng mga insentibo. Tandaan, ang CCP Police Station sa New York City ay mula sa isang Fujian-based association sa New York. Ito ang maaring magpaliwanag kung bakit si Alice Guo ay nababalutan ng mga designer clothes at luxury items na kanyang hinahawakan dahil ang mga asosasyon na ito na madalas may kasamang economic incentives dahil ginagawa nila ang trabaho para sa CCP at nakikinabang sila ng husto mula rito. Ngunit iyon ay bahagi lamang nito. Sa tingin ko, si Alice Guo ay sangkot sa mas malaking money laundering sa malakihang sukat. Ayon kay Senador Sherwin Gatchalian, tinutukoy ang parehong isyu ng money laundering. Sinabi ni Gatchalian na ang financial records ng BAN na isang malaking compound na tinutulungan ni Alice Guo na makuha na naging scam network ay nagsimula ng mabisto. Matututuhan natin ang higit pa tungkol sa ugnayan ni Alice Guo. Ngayon, ayon sa kamakailang pagdinig sa Senado, nalaman natin na sila ay nag-ooperate lamang sa kapital ng mga 1.2 million pesos o mga 20,000 US dollars at isang third-party estimate na inilagay ito sa mga $100,000 para sa mga operating expenses. Dahil sa sukat at laki, tila hindi tugma at nagdududa ang mga senador sa pinagmulan ng kita ng ama ni Guo na madalas nagbibigay sa kanya ng cash na umaabot sa humigit kumulang 20,000 US dollars depende sa halagang bilang ng kapital para sa kanyang negosyo. Ayon sa mga record ng SEC, ipinakita na ang pig farm ng kanilang pamilya na di umano'y pinagmulan ng kanyang kita at kayamanan ay nagkakaroon ng 900,000 US dollars na nawawala noong 2021 at kumita ng 81,000 US dollars noong 2022, kaya't hindi ito kumikita ng malaki. Ang kanyang embroidery business ng kanyang ama ay kumikita ng mga 440,000 US dollars noong 2022 at mga 720 US dollars noong 2023. Kaya't maraming negosyo ang kumikita. Ang iba ay nalulugi, ngunit hindi ko talaga maisip na ang paggawa ng pera ay ang kanilang pangunahing layunin. Sa tingin ko, ginagamit nila ang mga business investments sa anumang paraan upang malihis ang atensyon mula sa kanilang ginagawa na sa tingin ko ay bahagi ng money laundering aspect. Ang ama ba ni Alice Guo ang gumagawa ng money laundering para sa kanya? Hindi maaring ganun kasimple. Sa tingin ko, may maraming paraan kung saan ginagawa ang mga bagay, ngunit ang mas malaking tanong para sa akin ay sino ang gumagawa nito para sa kanya, na siyempre wala tayong sagot dito.
Ngunit pag-usapan muna natin ang bagong pagbubunyag mula kay Senator Hontiveros tungkol sa pagkakasangkot ni Alice Guo sa scam at money laundering scheme sa Singapore. Ito talaga na masasabi nating totoo ang konklusyon natin patungkol sa pamilyang Guo. Ngunit ito ay isang mas malaking kwento kaysa noong nakaraang linggo. Ito ang pinakamalaking money laundering scheme sa kasaysayan ng Singapore na umaabot sa kabuang 2.2 billion US dollars na may 10 Chinese nationals na kinasuhan na may kaugnayan sa krimeng ito. Nangyari lang na ang compound development na tinatawag na Bifulan Development ay kung saan sangkot si Alice Guo sa parehong lugar kung saan sangkot ang kanyang mga business partners na dalawa sa mga kriminal sa Singapore. Sa Filipino Scam Network Compound na bahagyang kasama si Alice Guo at ang pinakamalaking scam at money laundering situation sa Singapore ay ito ay konektado. Kaya't si Alice Guo ay may dalawang business partners na namumuhunan sa compound kung saan natagpuan ang mga ito sa Pilipinas. Ang dalawa sa kanila ay mga kriminal sa pinakamalaking Singaporean scandal sa panahong ito. Ang dalawang tao na may kaso sa Singapore ay si Ling Bi, ang tanging babae sa 10 suspect sa pinakamalaking money laundering case sa Singapore, at ang pangalawang tao, ang kanyang partner na si JNR Jin, at ang kanilang pinagsama-samang ari-arian ay umaabot sa 240 million US dollars. Sinabi ni Alice Guo na hindi niya alam ang mga krimen ng kanyang mga business partners hanggang ngayong linggo, kaya't nagdadagdag ito sa isa pang layer ng mga bagay. Si Alice Guo ay tila walang kamalayan sa mga krimen ng kanyang mga kasosyo sa negosyo na may 12 sasakyan sa kanyang pangalan. Maraming negosyo na nakarehistro sa kanyang pangalan at mga investment ventures. Siya ay walang kamalayan sa pinakamalaking kaso sa Singapore. Tila ito'y isang imposible. Sinabi ni Alice Guo sa kanyang pagdinig na pagkatapos niyang i-withdraw ang kanyang investment mula sa Baluan noong 2022, hindi na niya makontak si Lingbi at Jinrin. Ito ay nagdadagdag ng tanong kung bakit pagkatapos niyang maging alkalde noong 2022 ay tila inilayo niya ang kanyang sarili mula sa mga maruruming gawain tulad ng scam, human trafficking at money laundering na nagaganap sa kanyang opisina. Kung ikaw ay isang alkalde at isang malaking grupo ng kriminal ang nag-ooperate sa iyong bayan at wala kang alam, may dalawang dahilan ito. Isa sa mga ito ay ikaw ay incompetent at kailangan mo magbitiw, o ikaw ay kasabwat. Mula sa ating pag-analyze, hindi nito matibay na ipinapakita na si Alice Guo ay hindi sangkot pagkatapos niyang i-withdraw ang kanyang investment. Ngunit dahil lamang siya ay nagmumukhang hindi na bahagi nito, siya ay nakabihis ng mga luxury items mula sa accessories hanggang sa mga sasakyan, sa mga damit at iba pa, kahit iniisip ko na siya ay higit pang sangkot, ngunit ang kanyang mga aksyon ay hindi na nakikita sa likod ng mga eksena. Nangyayari ito sa China sa lahat ng oras.
Ang mga opisyal ng CCP, bago sila maging opisyal, ay gumagawa ng lahat ng mga aktibidad ng gang. Pagkatapos, hindi nila ito itinigil, pinapalakas pa nila lalo. At sa tingin ko talaga, pinapalakas pa nila ito lalo. Ngunit hindi lamang nila ito pinapakita sa madla upang hindi madumihan ang kanilang mga kamay. Hanggang ngayon, wala pa tayo narinig na sagot kung paano kumikita ng tama ang pamilyang Guo. At ang mas kakaiba ngayon ay ayaw ni Alice Guo na aminin ang mga bagay sa kanyang pamilya tulad ng kung paano niya tinanggihan na kilala niya ang kanyang mga kapatid na kanyang nakasama sa paglalakbay ayon sa mga dokumento, ngunit itinatanggi nito ni Alice Guo. At ang kanyang McLaren na nagsasabi na ito lang daw ay hiniram niya. Ngunit sa tingin ko, sino ba naman ang magpapahiram ng isang McLaren 620R na isa sa pinakamahal na sasakyan sa buong mundo? Ngunit simple lang ito na walang kaduda-duda na si Alice Guo ay may nililihim sa likod ng ating mga mata. At pag-usapan natin ang iba pang mga revelasyon patungkol sa kaso ni Alice Guo. Ecclesiastes 5 verse 10, ang nagmamahal sa salapi ay hindi masisiyahan sa salapi. Ang nagmamahal sa kasaganaan sa mga kita, ito rin ay walang kabuluhan. Sa mga pagbubunyag tungkol kay Alice Guo at sa kanyang pamilya, makikita natin ang pagkahumaling sa yaman at kapangyarihan, ang kanilang mga koneksyon sa iba't ibang mga iligal na gawain tulad ng money laundering scam at mga kasinungalingan ay nagpapakita ng kawalan ng kasiyahan sa material na kayamanan. Tulad ng sinasabi sa Ecclesiastes 5 verse 10, ang pag-ibig sa salapi ay hindi kailanman magbibigay ng tunay na kasiyahan. Ang yaman ay maaari magdala ng pansamantalang kaligayahan, ngunit ang paghahangad nito ng walang hangganan ay nagdudulot lamang ng kaguluhan at walang kapanatagan. Sa ating pagninilay, mahalagang pag-isipan ng ating sarili ang ating mga layunin at mga motibasyon. Tayo ba ay humahangad ng yaman at kapangyarihan nang hindi iniisip ang mga paraan at epekto nito? O tayo ba ay naglalayong magkaroon ng mas mabuting pamumuhay sa pamamagitan ng mga tamang gawain at pagsunod sa kalooban ng Diyos? Ang tunay na yaman ay matatagpuan lamang sa pagmamahal, katarungan at katotohanan. Ang mga bagay na ito ang magbibigay sa atin ng walang hanggang kasiyahan at kapayapaan na masusumpungan lamang natin sa ating Panginoong Kristo. Purihin ang ating Panginoong Diyos at salamat kaibigan sa iyong panonood. Tayo manalangin. Ama naming banal, makapangyarihan naming Diyos, kami po'y lubos na nagpapasalamat dahil ang tunay na kapayapaan lamang ay masusumpungan namin sa aming Panginoon Jesus lamang. Tulungan kami, Panginoon, na magkaroon ng tunay na kapayapaan at tulungan din, Panginoon, ang pamilya ni Alice Guo na sila ay magkaroon ng tunay na kapayapaan at makita ang kahulugan ng pananampalataya at pagkawala ng pagmamahal sa kapangyarihan at kayamanan.
Purihin ka, o aming Panginoon Diyos, at patawarin po kami sa lahat ng aming pagkukulang at pagkakasala, sapagkat ito aming samot hiling sa matamis na pangalan ng aming Panginoon Jesus. Amen.